Hello guys, may nabili po kaming scallop at nilaga namin at inihimay-himay at biniblend namin para gawin namin lumpia. At saka ito na ang mga ingredients. Bumili kami ng carrots, patatas, at saka singkamas. Dinagdagan namin singkamas at i-blend namin lahat ng ingredients at ginisa namin pati ang garlic at saka onion at bell pepper. Dito ako sa labas nagluluto kasi naubusan kami ng gasol. Kaya dito kami nagluto sa uling. At pagkatapos, tinimplahan ko na ng asin, isang kutsara, dahil ang dami ng aming nahimay-himay na scallop meat. Mga 1 kilo siguro guys. Tapos nilagyan ko ng white pepper. At saka magic sarap, pangdagdag sa sarap. At hinalo-halo para naman mamix ang lahat ng ingredients. At syempre, dinagdagan ko ng konting oyster sauce. Pangdagdag sa lasa guys. Tapos, pagkatapos luto guys, pinalamig muna namin at binalot na namin ng lumpia wrapper. At ito na guys, nabalot na namin. Pinahidan lang namin ng cornstarch guys. Nilagyan namin ng konting tubig at pinahidan na namin ang
Bibi.
wrapper para magdikit.
Ang scallop, gihimo nga lumpia.
Pagkatapos niluto namin guys.
Nanamit man gid, sir.
At na-timing man nga may bumili ng
Namit. Namit din. Namit dito, non lumpia scallop. Namit, namit.
Namit gid kuno.
soft drinks at saka pinatikim namin ng lumpia.
First time pa namon mo gumawa ng lumpia nga scallop meat.
Sabi niya masarap daw ang scallop meat nga ginawang lumpia.
Namit.
Namit gid man tan.
Namit kuno hambal ni sir. Hindi sumod.
Kaadong.
Namit man gid ang kon ko pa sir. Dugang sir.
Okay na. <laughs> Okay na. Hindi, okay na. Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Oo.
Namit man gid, hindi sa sumod.
Oo. Hindi gid.
Matangan mo dak black pepper na ano tayo.
White pepper.
Namit. Abet.
Thank you for watching.
Namit.
Please subscribe my YouTube channel, Anabel Vlog, and click the bell button para sa sunod kong video ma-notify
Namit gid ang lumpia nga.
Scallop lumpia.
po kayo.